Okay, magandang hapon po, ah, Mayor ah, Jolly Matea S. Panganiban po ng uh, Angadanan, Isabela. <clears throat> Mayor, ah, na, ang napipinto pong ah, panunumpa ninyo ay sa June thirty pa. Pero ah, pagkatapos po nito, ano po yung mga aasahan ng ating mga kababayan sa huling termino po ninyo ngayong ah, pagkatapos po ng June thirty?
So, sa amin, una-una po, magandang hapon sa ating lahat. Bale, ang panunumpa po namin, opo, tama, sa June thirty. But, syempre, as early as now, dahil lumalabas po parang continuation o continuity naman yung ginagawa natin. Ah, syempre, ang isa po sa mga tuloy-tuloy na gagawin sa bayan ng Angadanan ay yung mga social na mga social services natin sa bayan ng Angadanan. So, as of now, tuloy-tuloy po yung pagpapatayo ng mga daycare centers para sa fifty-nine barangays ng bayan ng Angadanan. Pangalawa, ah, sa social services naman po namin, lahat po ng assistances na bababa mula sa munisipyo, tuloy-tuloy po makukuha ng mga kababayan natin. Nandyan po yung sa mga solo parent, syempre yung social pension under D S W D, at syempre din po yung, ah, educational assistances po galing yan sa iba't ibang ahensya, pati sa congressman natin, at syempre sa munisipyo ng bayan ng Angadanan.
Opo.
And then of course, pagdating sa infrastructure, ang isa sa mga, ah, gusto sana nating matapos, hindi man itong taon na to, pero sa hanggang matapos yung termino natin, ah, is yung ospital ng bayan ng Angadanan dahil, ah, nakausap na natin ang D O H.
Opo.
Ang pangarap nga po natin sa bayan ng Angadanan is madagdagan yung ngayon na twenty-one bed capacity, maging forty-five bed capacity yung ospital natin. At syempre, ang pinakaabangan ng mga taga-Angadanan, ng Angadanan Stadium, kung matutuloy na kung kailan man tayo magsisimulang mag-groundbreaking at mag-construct nito.
Hmm, opo. Doon po sa nabanggit ninyong uh, stadium po natin na uh, Mayor, ah, may target date po ba tayo kung sakaling mabuksan na po yun?
So, as of now, dahil nasa planning stage pa lang naman talaga kami, ah, back and forth pa din, kausap pa natin ng arkitekto, at syempre humihingi pa kami ng advice doon sa mga marunong or talagang mga ekspertong gumagawa ng mga ganito.
Mm. Mm.
Hopefully by twenty twenty-seven, yun yung target date namin na dapat sanang mabuksan natin yung stadium. But if mapapaaga, dahil, ah, mas maayos natin ang mas mabilis lahat ng kailangan, at syempre makapagplano ng mas maaga, ah, baka twenty twenty-six. But of course, para realistic, twenty twenty-seven.
Opo.
At ayaw namin madaliin ng kahit anong construction pagdating sa mga ganitong infrastruktura para sa Angadanan.
Aside po dito sa mga nabanggit niyo po, Mayor, ah, alam naman po natin na ang mga magsasaka po natin ay ah, matindi po ang uh, dinaranas na kahirapan. Meron po ba mga mga progreso? Meron po ba mga iba pa mga pamamaraan upang lalo pong maging maginhawa ang mga magsasaka po ng Angadanan?
Yes, so yan yung isa sa mga plano nating tutukan palalo. Kasi syempre with, when it comes to farmers, hindi tayo nangingialam sa programa ng Department of Agriculture dahil syempre may iba silang programa.
Hmm. Hmm.
But kaya nga po ang pinag-uusapan namin is paano natin matutulungan kung hindi man isa-isa yung farmers, eh yung mga organisasyon o grupo ng farmers na nanggagaling sa L G U.
Hmm.
Syempre, ang napag-usapan namin ngayon, magkakaroon tayo ng mga pa-training tungkol sa high-value crops para kung hindi man puro palay o mais na nakagawian, nakasanayan, at least unti-unting nagkakaroon ng ibang options ng tat- itatanim sa bayan ng Angadanan yung mga farmers natin.
Opo.
Tapos dyan, syempre, isa sa mga napag-usapan namin dito sa lokal na pamahalaan ng Angadanan is yung pagbibigay ng additional assistances. Ah, kung hindi man sa paraan ng pinansyal o ng technical, ah, pinag-uusapan pa namin kung ano pa yung additional livelihood na pwedeng ibigay sa mga farmers natin.
May kumusta naman po yung mga investor natin na sa pagpasok po ba ng taong ito, nadagdagan po ba o lalo pong uh, gumanda?
Actually, dun nga po kami natutuwa. Ah, mula nung pandemic, nadadagdagan ng nadadagdagan yung businesses na pumapasok sa Angadanan.
Mm.
Maraming from outside, like last week or two, before election. Before election, may mga kumausap sa akin from ibang mga bayan na gusto nilang magdagdag dito, lalo na magbubukas yung phase two ng palengke ng Angadanan, mga dry market.
Ah, opo, opo.
At syempre, may ilang mga businesses na kumausap na sa akin regarding commercial spaces. Gusto nilang magpatayo ng commercial space dito. Sabi naman namin dito sa Angadanan, walang problema. Lahat ng gustong mag-invest, ang pakiusap lang namin is dumaan sa tamang proseso.
Opo.
Dahil sabi nga po namin, dito sa Angadanan, welcome lahat. Ang pakiusap lang, yung tamang proseso yung gawin natin. Ayaw namin na basta-basta ka lang magtatambak sa residential area, ah, sa palayan. Kasi syempre, lupa yan ng farmers. Ayaw namin na basta-basta ka na lang magpapatayo na hindi ka dumadaan sa permit. Dahil sabi nga namin, yung mga ganyan, yan yung mga nagsushortcut.
Opo, opo. Mm.
Eh hindi yun para sa investment, hindi yun para sa progreso. Yan yung mga mahirap kausap ng mga investors.
<laughs>
So, kami sa Angadanan, welcome. Masaya. Masaya kami dahil if I'm not mistaken, every year at least ten percent ng businesses ang nadadagdagan. Hindi man dito sa sentro, pero yung mga barabarangay, kanya-kanya nang nagbubukas ng mga businesses nila rin.
May kasabihan po, Mayor, na Ang kaunlaran po daw ng isang bayan ay nakadepende po dun sa peace and order. Kamusta na po yung peace and order?
Sa Angadanan po, ah, yan nga po ang lagi namin binibiro kay Hepe kasi si Hepe is galing sa, ano siya, I think from Quirino siya huling na destino. First time daw niyang maka-encounter ng isang bayan na walang laban ang mayor, vice mayor at peaceful sa eleksyon.
Mm.
Sabi naman namin, alam mo C O P, dito sa Angadanan, very peaceful in general dahil sinusubukan natin na maayos lahat ng tao.
Mm.
And aside from that, uh, when it comes to peace and order, for example, drug, uh, tungkol sa drugs, drug-free ang drug-free and drug-cleared municipality ang bayan ng Angadanan. Sa crime rate, ang isa sa tinitingnan namin kung meron mang crime rate, uh, meron mang mga crimes na nagagawa dito, agad na susolusyonan uh, ng ating kapulisa, kapulisan. Ang police visibility natin, very visible. Uh, umiikot, rumoronda, at syempre, pagdating sa pondo na ibinababa sa peace and order, dito po sa bayan ng Angadanan, wala kaming confidential funds. Ibinababa namin yun sa kapulisan para sila ang, yun ang gamitin nilang pondo para yun yung uh, sa lahat ng aktibidades nila na kailangan nila para, para laging buo ang suporta pagdating sa financial ng L G U sa kapulisan natin.
Ah, Mayor, paano po kayo magre-react dito? Ah, nabanggit po ng isang politiko ng ah, San Mariano na taga, dating taga-Angadanan din, na sikat din ang apelyido, na ang sabi nila, ah, ang Angadanan po daw ay Panganiban Country na sapagkat ah, ang mga taga-Angadanan daw, nakita daw nila yung tunay na tao na pwede maglingkod ng may katapatan mula sa kanyang puso.
Hmm.
Kasi sabi po niya, madali lang maging mayor, madali lang maging gobernador. Pero ang importante kasi dyan, yung may malasakit ka. Paano po kayo magre-react dito?
Sa akin naman po, ang paniniwala ko, ah, ang pagiging mayor hindi po yan posisyon.
Hmm.
Lagi pong itinataktak sa akin, bata pa lang kami, na kapag nabigyan ka ng posisyon na ganito, ang pribilehiyo niyan is yung makakapaglingkod ka sa tao.
Hmm. Hmm.
Ako po, ang personal motto ko sa buhay is Salus Populi est Suprema Lex eh. The welfare of the people is a supreme law.
Hmm.
So, very simple. Pag ikaw nabigyan ng pagkakataon maglingkod, yung paglilingkod mo, hindi lang siya yung basta naglingkod ka. Yung naglingkod ka mula sa puso, yung nararamdaman ng tao, nakikita ng tao.
Opo.
At yung pagiging, yung, yung posisyon o yung titulo na mayor, mas maganda po kung hindi mo iniisip na ikaw yung mayor, na ikaw yung kasama ng mga tao. Ang iniisip mo, ikaw yung kasama ng mga tao sa hirap at ginhawa, lalo na sa bayan mo.
Yun ang, yun ang lagi naming polisiya dito sa Angadanan.
Mayor, medyo biro itong tanong na ito. Paano kayo makipag-cooperate ang pagtatrabaho sa nanay niyo bilang Vice Mayor?
Nako, isa lang po ang usapan namin. Pag nasa munisipyo o wala sa bahay, lalo na sa jurisdiction ng Angadanan, ako si Mayor, siya si Vice Mayor. Pero pagdating sa bahay, syempre, ibang usapan yun. Nanay ko naman siya pagdating sa bahay. But of course, ang biruan nga namin is, ah, hindi, usually hindi naman madaling makipagtraba-, ma-, makatrabaho ang magulang mo, anak mo. Dahil syempre, ang dynamics mo sa bahay is hindi mo pwede dalhin sa dynamics sa opisina.
Hmm.
But napag-usapan na nga namin na we will stick to the goals or kung ano yung mga tasks na mandated sa amin. But of course, ang maganda kasi is we will always stick to the principle na kapag nandito kami sa munisipyo, ang personal namin ay hindi kasama. We will be working the way we're supposed to be working.
Ma'am, paano ka mag-a-adjust? Kasi dating mayor si Mayor Lourdes na matagal.
Hmm.
Kung may gusto ka nga uh, uh, gawin o para sa kapakanan ng Angadanan, gagawa ka ng mga resolution. Paano mo mai-adjust yun? Kasi dating mayor ang mama mo, ngayon vice mayor na. Paano niyo pagsasalubungin yung kaisipan niyo bilang dating mayor sa pas mayor ka ngayon?
Naku, sa amin po ng nanay ko, sa totoo lang po, hindi nakikita to ng mga tao, pero mahilig kami magkwentuhan at mag-usap.
Hmm.
At naniniwala kami na lahat nadadaan sa maayos na usapan. So, anything naman na, yun na yung mga nauna namin pinapag-usapan, oh, mami, pag meron akong kailangan na gawin para sa Angadanan, ah, hindi naman sana mahirap na ikausapin kayo. Sabi, hindi. Hindi kami makikialam sa gagawin mo, lalo na kung ito na yung nakaplano para sa bayan ng Angadanan. Kung ano yung makakapagpaganda pa sa Angadanan, yun yung gagawin natin. And of course, syempre, oo, syempre, yung trabaho naman natin is, ah, basta kaya, yun yung usapan. Kaya namin i-set aside yung pagiging nanay, ah, mother-daughter. At pagdating sa munisipyo, syempre, mayor, vice mayor tandem kami.
Hindi naman po kaila sa inyo, Mayor, nitong nakaraang eleksyon, eh, may mga pamilya rin kayo, mga kaibigan na malalapit sa tatay ninyo ang lumahok po sa Sangguniang Bayan eleksyon. Ah, kamusta naman po itong hindi nakasama sa line-up pero pumasok po dahil kapamilya niyo dati?
Hmm. Sino ba ang ano? Huh, paisip tuloy ako. Ah, sa amin naman, dito sa Angadanan, tulad ng mga paglahok nila sa election. Actually, kung, kung, kung tama yung ano, yes, yes.
Mga dating kasama po ninyo yun.
Yun, yung, yun naman po siguro. Yung mga dating kasama namin na, na tinuturing na namin mga kaibigan at kapamilya. Actually, yun yung naging mahirap tungkol sa election na to.
Hmm.
Ah, ang tinuro sa akin ng magulang ko, hindi mo pwedeng bitawan ang mga kasama mo.
At syempre, itong eleksyon na to, kahit lahat naman nakasama namin, fair fighting chance for everybody yung ibinigay ng aking ama. Binigay natin sa bayan ng Angadanan.
Hmm. Hmm.
Ang sabi nga po namin is, kahit na sinong gustong tumakbo, dahil karapatan nilang tumakbo, pwede namang tumakbo sa bayan ng Angadanan. Nalungkot lang kami syempre dahil ah, maraming pag-uusap yung nangyari na sana kung gusto man nila na tumakbo ulit after nilang mag-graduate at matapos yung termino nila, hintayin na lang natin o ah, abangan na matapos yung termino ng ibang mga kasama para walang makasakitan, walang makaaway, walang gulo. But yun nga po, may iba unfortunately hindi na nakapaghintay. But sabi nga po ng namin, ako, ng aking ina, ng aking ama, na pwedeng mangampanya, walang problema, pwedeng umikot dahil lahat naman yan, ang balak lang natin at gusto lang natin para sa Angadanan, magserbisyo. So, hinayaan na namin yung mga tao na mamili, na kayo nang bahalang pumili.
Hmm.
Kung gusto niyo yung mga dati nating kasama, walang problema. Kung gusto niyo itong line-up natin, wala din namang problema. But, yun nga, nagpapasalamat din ako kasi ang uh, nanalo, by, uh, na, ba, ano, cliffhanger nga yun, talagang by, by, ano, eh, alam mo, nakakilala ng mga tao itong mga tumakbo din.
Ah.
Uh, by a hundred eleven points, if I'm not mistaken. Yun yung difference nung pang-walo na S B sa pang-siyam na lumahok.
Mm. Hmm.
So, very close.
Very, very close. Hmm.
Kaya nga walang umuupo nun eh. Uh, but yeah, sa amin naman po, nalungkot kami. Ah, uh, syempre, family din ang tingin namin sa kanila, kasama, mga dating kaibigan.
Hmm.
Actually, dati, up until now, kaibigan pa din namin sila. Dahil uh, yun nga po yung paulit-ulit na sinasabi namin, ang eleksyon isang araw lang. Hindi naman porke naging magkakatunggali kami sa eleksyon, eh magsisever na kami ng ties namin sa mga kasama, mga kaibigan dati.
Hmm.
And of course, very gracious din ako dahil yung mga kasama namin, mga dating kasama, dating tumakbo, mga nagsi-message na din sa amin, sa aking ama, na alam mo wala talagang hard feelings.
Hmm. Hmm.
Election lang talaga. Siguro yun yung pinagpapasalamat namin sa Angadanan, na totoo nga na ang election isang araw lang.
Opo. Mayor, huling tanong na lang po. Ah, hindi naman po lingid sa inyo na halos taon-taon nakakapag-S G L G kayo. Paano pa po ninyo palalawigin itong good governance at saka yung malasakit sa tao?
Ah, magandang tanong po yan. Sa akin naman po, ang good governance, it comes from within. It comes from a system kung saan gusto mo na maayos talaga yung sistema na nakikita ng tao.
Hmm.
Ah, tinatanggal natin dito yung idea na pwedeng maghari-harian, pwedeng mag, uh, ma-, pwede ang palakasan. With good governance, sa Angadanan po, siguro ang, ang thankful na ako is sanay na ang mga taga-Angadanan sa good governance.
Ah.
Alam nila na kung ano, immune na.
Immune na sila. <laughs>
Alam nila na kung ano ang para sa tao at nakalaan sa tao, bababa at bababa yun sa tao.
Hmm.
Sabi ko nga po nung nangangampanya ako, nung nagpapasalamat ako, malaking bagay na nakikita ng tao ng Angadanan kung saan napupunta yung pera nila.
Opo.
Dahil ang pera ng bayan ng Angadanan, hindi po personal na pera, hindi namin personal na pera dito sa munisipyo, kundi pera yan ng tao na pinapahawak lang sa amin.
Opo.
So, Sabi ko nga po, basta nakikita nila na may tinatayo tayong mga bagong building, programang bumababa sa kanila, tuloy-tuloy na assistances. Yan po yung ilan sa mga indication na maayos natin na nagagamit yung pondo para sa tao. Ah, yun lang, natutuwa po ako dahil mukha nga talagang immune na. Ang, ang tanong na nga po, Mayor, ano pa ang ilalagay natin sa Angadanan?
<laughs>
Oh, nagbibiruan na po kami dahil dito naman po, siguro yun yung isa sa pinagpapasalamat ko. Very visible ang development at ang tao sa Angadanan, maliban sa nakikita, nararamdaman nila na merong pagbabagong nangyayari.
Hmm. Talagang nararamdaman. Natatapakan.
Natatapakan, natatapakan, nasasakyan, nagagamit, yun yung importante doon.
<laughs> Nakikita. Ah.
And of course, hindi lang, ang progreso naman, hindi lang naman yan dahil, ah, dahil marami kang ayuda na binaba.
Hmm.
It's more of kapag ka nakikita ng tao, ah, itong programa na ito is, itong taon na to na itayo yan dahil ito yung, ah, priority program ni Mayor at that time. Ito, ah, nag-, ang, ang, ang goal namin, yung magagamit ng maraming henerasyon ng taga-Angadanan. So, sana tuloy-tuloy yung immunity ng tao na alam nila ang difference ng good governance.
Hmm.
And syempre tayo naman, yun lang din. The sa-, ah, same, ah, sa sinabi ko po kanina, yung, uh, Salus Populi est Supremum. Lahat ng para sa ikabubuti ng taga-Angadanan, yun at yun ang bababa para sa mga taga-Angadanan.
Okay po. Mensahe na lang po niyo, Mayor.
So,
Tutukan.